At sa pagpapatuloy nga ng day 7 sa paggawa ng aming simpleng bahay, ay nag-hire ako ng driver para magpasama dahil bibili kami ng materyales. Siyempre ang kasama ko walang iba kundi si Chris Daluz. <laughs> Kaya tara na, ride safe, BB! Yung pangkain, pambili muna ng materyales. Rampo ng kakain. Kano daw? 8,000 135, 8,135. Ma'am, wala akong barya. Ngayon naman ay kukunin namin yung bintana. Ayan, bumili kami ng epoxy primer para hindi kalawangan yung dulo ng tubular. Lupit magalaw ni Kuya. Epoxy primer.
Ihalo nyo dyan bago nyo gamitin.
Anong ano?
Ihalo nyo dito bago nyo gamitin.
Ay, halo muna.
Patuyo niyan.
Mabilis matuyo yan.
Kailangan pag nakahalo na yan, oo, lahat na.
Lahat na yan?
Pag gagamitin nyo na, kailangan halo na yan.
Hmm. Okay na.
Kailangan din ubusin na.
<laughs> Okay na? Asan na? <laughs> Salamat, boss. Thank you po. Thank you, thank you. Ngayon naman doon sa The Door Depot. Kukunin natin yung bintana natin. Ano? Ah, walang preno. Ha? <laughs> Chris, doon na yun sa loob. Okay, dito ulit tayo sa The Door Depot. At kukunin natin yung bintana natin na binili. Ayun yung mga pintuan nila. May mga fibra sila. Ayan, may mga style nila. Ayan. Boss! May tiles din sila. Oh. Hi!
Ah, si sir. Sige.
Kukunin na namin.
Buhatin niyo na to yung kaya niyong buhatin dyan.
<laughs>
Yung 80 by 80 yan, Jay.
So, pag pumunta kayo dito sa The Door Depot, ayan, si ate sasalubong sa inyo.
Yes po, hello, hi.
Tapos sila kuya, ayan.
Pili lang po kayo.
<laughs> Ayun.
Nagpa-vlog si sir.
Kakargahin na lang yan.
May dala kayo sasakyan, sir?
Ayan, motor.
Ay, dyan na lang sa motor.
Oo, kaya yan. Hanggang lang eh.
Isa lang. Yung pula.
Ha? Hmm.
Kala ko eh, di nyo pa kukunin. Bukas, last day na namin.
Bumili kasi ako ng tubular eh.
Ah, tubular.
Sinabay ko na. Ayan.
Oo nga po dun sa vlog nyo eh.
Sabay. <laughs> Nagkaayos ako ng ano eh. Tubular na ako.
Saan kayo nakabili, sir?
Hmm?
Saan kayo nakabili?
Nakabili na.
Ingat!
Eh, salamat. <laughs> Helmet ka na. Chris! Ilan yan, di ba? 1, 2, 3, 4. Ilan ba yun sa resibo ko? Apat lang ba yun? Gates, gates. Game. Tingnan na si Chris. Bukas na uli. Nagdadagdag ako dito.
Tukod yan, Dick.
Ha?
Lalagay yung tukod. Di ba may tukod?
Tukod, matibay yan.
Di ba may tukod ka dyan, di ba?
Hindi mo kayang iyan yan. Balik ko yun yan, no?
Di ba may tukod?
At ayun na nga. Ha?
May tukod kang lalagay.
Doon sa dulo?
Ayun, doon.
Oo. Sa dulo yun. Ayos, oh. Tuntua si Chris, eh. Layo.
Ilang ilaw kaya ang lalagay?
Hindi lang yan. Thank you, Lord.
Sa dito.
Okay na. Day 7. Kasama. Thanks for watching. God bless. Peace out. Sheesh!